Hey guys, marami magsisale ng mga smartphone ngayon at pumili na ako ng limang smartphone na sa tingin ko super sulit lalo ng bilhin ngayon dahil sobrang baba na ng mga presyo nila. Unang-una itong pinakabagong itel S twenty-three Plus. seven five yung kanyang S R P pero makukuha mo lang siya ng kulang six thousand ngayong sale. Itong pinaka-hot at pinaka-sexing phone ngayon na mabibili nyo sa ganitong presyo. Naka-AMOLED curved display lang naman siya at merong in-display fingerprint pa. Hindi ka makakabili ng ganitong klase ng smartphone sa ibang brand sa ganitong presyo dahil madalas mga sa around fifteen thousand lang pataas nakikita natin ng ganitong mga smartphone. Kaya kung gusto mo ng pang social media lang na smartphone na mayroong magandang design, itong sa itel S twenty-three na ang pinaka-perfect para sa akin. Pangalawa, kung bitin ka naman sa specs ni itel S twenty-three Plus at gusto mo ng kasing ganda ng itel S twenty-three Plus pero mas malakas naman ang specs, itong si Infinix zero thirty na ang para sa'yo dahil naka-AMOLED curved display din siya na mayroong fifteen thousand na S R P. Pero makukuha mo nga lang siya ng around thirteen thousand. Sobrang panalo ang specs niyan guys. Dahil maganda ang kanyang camera, malakas din yung kanyang processor. Tapos naka eight two five six na rin yung kanyang storage dyan. Meron akong review na yan guys sa may channel. Check nyo lang after ng video na to. Pangatlo, dito naman tayo kay Xiaomi. Ito si Xiaomi Pad five. Napakaganda ng tablet na to at napakaganda pang gaming. Medyo luma na to, pero pagka kinumpare mo to sa ibang mga tablet ngayon sa ganitong presyo, eh tapos agad ang laban. Dahil dating kulang nineteen thousand yung kanyang S R P, pero nga ngayon is magiging kulang fifteen thousand lang siya. Tapos mababawasan pa siya pagka ginamitan mo nga ng voucher at magiging around thirteen K lang din guys yung presyo niya. Napaka-perfect ng tablet niya kung pang games lang at pang multimedia, like ng panonood ng movie at panonood sa may YouTube. Napakaganda ng tablet na yan. Pangapat, ito ang pinakamalakas sa ating list, itong si Poco F five. Kulang twenty K ang S R P ng phone na to, pero magiging around fifteen thousand lang siya at mababawasan pa yan after mo lagyan ng voucher. Maganda ang phone na to, especially pang gaming nga. Halos flagship phone ng smartphone na to, pero sa sobrang murang presyo lang. Hindi man siya naka-curved display na pareho nila Infinix, pero naka-high-tech naman yung display niya. Naka six point six seven inches siya na merong AMOLED Dolby Vision, H D R ten plus display, tapos naka Snapdragon seven plus Gen two pa na processor na naka four nanometer. Triple camera siya na merong sixty-four megapixel na main camera at five thousand milliamp hour sa battery na merong sixty-seven watts sa charger. Kaya kung makukuha mo lang ng around thirteen thousand ng smartphone na to, eh sobrang panalo na yun guys. At panglima, ang halos pinakasulit na specs ng smartphone ngayong taon na merong almost perfect na specs para sa akin, na merong nine thousand nga na S R P, tapos magiging around seven thousand na lang siya pagka naka-sale. Ito syempre si Tecno Camon twenty Pro na napaka-complete na ng smartphone na to. Ito napakaganda ng kanyang display na naka-AMOLED one twenty hertz sa refresh rate nga. Maganda pa yung camera, mapa-front camera man at back camera. Maganda rin yung design niya, naka-leather back. Tapos super panalo pa nga dahil magiging mababa yung presyo niya ngayon. Hindi lang yung lima na yun ang mga magsisale ngayon, halos lahat ng mga smartphone. Ilalagay ko na lang yung link sa may first comment para hindi kayo maligaw. Thanks for watching!